So eto na nga mga sis, after natin kumain, tayo nag-boodle fight dito sa tabing ilog. So nakita nyo, ayan, said na said talaga at walang natira. Syempre after natin kumain, hindi mawawala dyan ang main reason kung ba't tayo nandito sa ating pinuntahang ilog dahil tayo ay maliligo naman ng ilog. So ayan, habang naliligo ng ilog, sila ay may konting chat-chat, pampachill lang. Ayan, di ba? Konting happenings at kasiyahan kasama ang ating mga Dabarkads. So kung nakikita nyo, sobrang ganda rin talaga at sobrang nakaka-fresh ng ating ilog na napuntahan dito sa may Maragondon, Cavite. So ayan, napakaganda niya at talagang susulitin natin ang ganda ng ating kapaligiran. Siyempre dahil nga after natin maligo ng ilang oras at alam na natin medyo pagabi na sa ating destination at medyo liblib ito, kaya ayun na, nagkayayaan na din kaming umuwi at kami ay kailangan bago lumubog ang araw, kami ay makauwi na at makarating na kami sa proper dahil medyo malayo-layo at medyo mahirap din ang ating lalakarin pauwi. So ayun, dali-dali na kaming naglakad pauwi at sabay-sabay na nga kaming aakyat pataas doon sa ating pupuntahan kung saan nakapark ang ating sasakyan. So ayan guys, kung nakikita nyo, marami talagang mga bato-bato dito, marami talagang pataas, paakyat at pababa kapag ka bago tayo makarating sa ilog na ating spot na pinaliliguan. Pero kung makikita nyo naman, sobrang ganda rin naman talaga ng view at sulit na sulit talaga yung pagod, yung biyahe, at kapag ka talaga nakarating ka sa spot na pupuntahan mo ay talagang nakaka-fresh dahil sobrang lamig din talaga ng tubig sa ilog at talagang sulit na sulit. Ayun nga lang talaga, sa bawat sarap talagang laging may hirap na katumbas. Kung makikita nyo, ayan, medyo mataas talaga yung aakyatin natin pauwi. At after nyan sa pauwi na yan, meron pa tayong dadaan ng mga pilapil, mga bukid, yan. So talagang binlog ko rin para mapakita sa inyo yung way kung paano tayo dumating, paano tayo mag-enjoy mismo sa spot na pinuntahan natin. At syempre yung pauwi, kailangan iba-vlog din natin para makita namin, mapakita sa inyong lahat kung ano ba talaga ang kaganapan, hindi lang puro sarap. So ayan, kapag pauwi na, kahit pagod na tayo sa paglalangoy at talagang medyo bangingi na sa konting shot-shot ng ating dalang konting alak, ay syempre, ayan na nga, sobrang pagod talaga, as in sobrang hirap talaga bago ka makarating sa taas. Talagang habol hininga ka na talaga dahil sobra talaga nakakahingal ang pag-akyat. So ayan, makikita nyo, maganda rin yung view niya pauwi kasi dadaan tayo dyan sa mga pilapil niyan. Nga pala, bago ko makalimutan, pag pumunta ka dyan sa entrance niya, naniningil yung may-ari ng lupa ng 5 pesos each bago ka makadaan sa kanilang pilapilan. So okay na rin, mura na rin naman at sulit na rin naman. So ayan guys, maraming maraming salamat sa lahat mga nanood, nagtapos at nag-share ng ating video. At kung meron kayong question regarding sa location, kung saan tayo naligo para sa Moment na ito, pwede kayo mag-comment down below para masagot ko yung mga inquiries nyo. Kung gusto nyo mapuntahan ang lugar na yan ay madali lang naman siyang ituro at i-guide namin kayo. At pwede nyo rin po nga pala guys i-share ang ating video para mas marami pa ang makanood at mas marami pa tayong mapasaya sa ating mga upcoming vlog at upcoming mga event natin sa ating mga video. Ayan, finally nandito na kami sa may pinaka-proper sa may kalsada kung saan nakapark ang ating mga sasakyan. O ayan, di ba? So napakasimple lang naman siya, talagang bonggang-bongga. Wala namang problema pag-uwi dahil may sasakyan at mabilis lang din naman ang biyahe. So maraming salamat at sana nag-enjoy kayo sa ating vlog for today. So please follow and share.